Ano to? Ano yan, ha? Kanina pa kayo dito, ito pala nagagawa nyo, ha? Ha?
Kanina pa po wala, boss.
Nasaan pa si Pablo? Si Matias?
Wala pa po, boss.
Makinig kayo! Kilala na tayo ng hayop na Black Rider na yan. Habang tayo, wala pa tayong ni katiting na ideya kung sino yung hayop na Black Rider na yan. Ni hindi natin alam kung anong pakay niya sa atin at kung bakit niya tayo pinagdidiskitahan. Pinadagdagan ko na rin yung mga tauhan natin. Para oras na lumapit sa atin yung Black Rider na yan, sisiguraduhin kong sasabog ang ulo niya. At huwag na huwag kayong magkakamaling banggitin kay Papa na kilala na tayo ni Black Rider. Dahil sigurado akong pag nalaman niya yan, pag-iinitan na naman ako nun.
Napapangunahan ka ata ng dila mo, Calvin. Nagtatapang-tapangan ka. Eh, halata naman bahagyang buntot mo.
Huwag mo akong subukan, Romana.
Alam mo, sigurado ako kaya ka pinupuntirya ni Black Rider, pati ang mga inutil mong tauhan, dahil may atraso ka sa kanya. Pero sa dami ba namang napatay mo, sino kaya sa kanila? Kaninong kamag-anak o pamilya kaya si Black Rider?
Kung makapagsalita ka, akala mo kung sino kang santo. Marami ka rin pinatay, Romana. Pareho lang tayo.
Huwag mo akong itulad sa'yo. Oo, pumapatay ako. Pero para sa trabaho. Hindi ako tulad mo. Puro ka angas. Porket anak ka ni Senyor, makanti ka lang ng konti, papatay ka na? Gagawa ka ng katarantaduhan? Dalawa yung ulo mo. Mas gamitin mong madalas yung nasa taas kesa yung nasa baba.
Lintik kang babae ka!
Mm. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo, Calvin, na hindi ako natatakot sa'yo? At kung talagang matapang ka, sige, iputok mo! Putok mo! Sige, putok mo! Oh! Putok mo! Tuwag ka.
Ah! Ha! Hayop! Ano bang hinihintay nyo? Ayusin nyo na to!